Yes, hello. Magandang magandang araw sa ating lahat mga bossing. At nandito na naman tayo. Ah, panibagong walang kwentang video. Ah, gabi pa lang pinaghahanda na namin yung gagamitin para bukas kasi mag-i-install kami ng mga bendo. Inihahanda ko namin ngayon ang mga gagamitin sa communication kasi mahirap yung lugar. Papasok kami sa ah, parang kagubatan na nga. At ah, ito yung magiging main server namin sa area na yon. Ang pagkukunan kasi namin ng internet ay halos isang kilometro ang layo papunta dun sa mga pagkakapitan ng bendo. Iyon mga boss, at ah, tara, samahan niyo po ako. At yun, yung dalawang yun ang kasama ko, yung riding in tandem, si Boss Randy at saka si ano, si Boss Safety ang driver. Yun at ah, dalawang isinama ko kasi alam kong mala, malaki-laking trabaho yun. Mapapalabang kami sa suotan sa ano, sa kagubatan. Mahaba kasi yung paglalatagan, nasa isang kilometro. Mabuti kung tabing kalsada lang yung paglalatagan namin. Dadaan kami sa masukal na bukid. At yan, tara. <clears throat> Biyahe na tayo. At yung parte niya na nauna na yung dalawa sa akin. May dinaanan pa kasi kami ni, ano, ni Bossing. At nasa highway pa kami. Pero dito sa parteng ito, yung pinakamalapit na daan, medyo nahirapan na naman si partner na Elmer. Rough road kasi. Buti medyo tuyo na yung daan. Dati nung mga nakaraang buwan hindi siya makapasok dito, nagmumotor lang kami ni Bossing pag pumupunta dito sa area na to. At yun, dito na sa area, nagdiskarga ng mga gamit. Sabay la-, latag agad ng fiber si paring Randy. Medyo excited siya kasi mahaba daw itong aming paglalatagan. At safety, hindi alam kung anong bubunutin sa bulsa. Hindi alam ang gagawin. <laughs> At ito na, unang sabak. Ah, medyo magaan-gaan pa kasi kamutihan lang itong aming dinaanan. Yan yung unang poste na pagsasabitan galing dun sa unang bahay. Yang paglalatagan namin yan ay medyo matindi. Sobrang init pa naman. Takot na takot si Busing baka daw kami ma-heat stroke. Isang container na tubig ang dala namin dyan para sigurado. At yun, ito na yung sinasabing init.
Bali, ang nakalabas lang dyan sa may tinampo na poste, tatlo lang. Yung lahat niyan halos nandun na. Yung tinutumbok na na poste, puro na yan ano, kagubatan. Halos maghapon kami dyan na gano'n, hinawanan pa namin. Sabi dito sa Bicol ay niragpas muna. Kasi hindi makadaan eh. Ginawan muna namin ng, ano, ng daanan. Yan yung pangalawang poste. At, uh, at yun, uh, nang maisabit na yan, huling ano na yan, tabing kalsada. At yun, tara na, pasukin na natin ang sinasabing kagubatan. Yan, yan yung bungad, bungad pa lang yan. Yan yung may yung dalawa. Yan na, nag, ano, naglilinis na ng dadaanan kasi talagang matindi yan. Halos maghapon kami niyan, hindi pa natapos. At yun, at pagkatapos namin ng tatlong poste, na tumatawag na si Busing at mag-snack muna daw kasi alas diyes na ata yan. Kataasan ng init. Yan, yan nga sa silong ng kagubatan. At merienda muna kami. Sobrang init. Buti may dalang pandesal.
Sarap pa mo, lagbas na. Yeah.
Ini-estimate na ni Boss Randy kung ilang poste pa ang lalagpasan.
Di ba may mahidap? Hindi lang mahidap.
Hanggang tanaw muna kasi sobrang init.
Lolo.
At pagkatapos mag-snack,
Ifti.
digmaan ulit.
Ifti. Isang smile nga dyan.
Dahil nga mahirap ay labas ang litid. Labas ang litid ni parang Ifti.
Ano na si...
At dyan, sa parteng yan mga busing, hindi na namin pinasama yung aming pinaka main busing kasi hindi niya kaya itong pasukin. Kami na lang tatlong pumasok. Siya ay naiwan dyan sa labas lang sa tabing kalsada. Siya nagbantay dun sa aming sasakyan kay paring Elmer. At bandang huli nung matapos namin yan, nagradyo na naman, alas dose na siguro eh. Wala kaming dalang ano, relo. Nagradyo na naman yan at uh, tanghalian na naman. Tara, magtanghalian po tayo mga bossing.
Kain-kain tayo. Mga mare, mga pare. Adobong manok.
At yun, tanghalian na kasi yan kasi tanghaling tanghali na. Pinagtiyaga namin yung adobong manok at saka kanin, pinaghati-hatian namin apat. At si Missus ay hindi nagpakita sa camera na kumakain, madaya. Kami lang ang pinakitang kumakain. At pagkatapos yan mga bossing, pagkatapos namin kumain, natulog lang kami siguro mga isang segundo.
Isang pikit ng mata, pagmulat, trabaho agad. At yun, ang, ito na yung sa kabilang ano na ito, ibayo. Hindi na namin nabidyohan yung ano, yung sa kalagitnaan ng kagubatan, walang na uh, capture na video yung aking videographer. Hindi kasi siya pwede dun, baka ma-allergy sa mga ano, sa mga dahat ba. Diyan sa malaking punong kahoy na yan, pagkagaling dun sa kabilang poste, diyan ko muna itinali. Hindi ko na isinusog dun sa poste ng kooperatiba. Tapos pagkagaling dyan sa malaking puno, pinalagpas ko na dun sa kabila. At yan mga boss, pinakita ko lang dyan kung gaano kahirap ang buhay ng isang installer. Nasabi nila mabuti ka pa niya, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Pero yan yung sakripisyo namin. Mabigyan lamang ng internet yung ibang lugar na mahirap ang internet. Kaya sa inyo mga boss, maraming salamat at pinagtiyagaan ninyong panoorin ang walang kwentang bidyong ito. Salamat, pa-follow naman o pa-subscribe sa aming mga walang kwentang video. Hanggang dito lang po at sa susunod naman yung pag-install namin ng mga bendo. Medyo mahaba na kasi ang video. Salamat! Bye-bye!